Yung motor. Abutin ba? Oo. Ay, yung kwarto.
Center ng uh, buong luzon. Pero Darlene, ito lang ah, ako nahihirapan akong pumasok ng Laguna. Mahirap siyang pasukin sa ngayon. Kanina pa kami nagsusubok, pero masyadong mataas yung tubig dito sa area ng uh, Mel Lopez Boulevard, papasok na ng C three, tapos sa may bandang Dagatan.
Marami bang kalat doon sa kabila?
Mataas pa rin yung tubig. Tapos from, coming from Caloocan, uh,
Labas.
Guys, baha na na yun, oh.
Walang it. Huwag ka bumaba dyan, Jello.
Ba baha?
Naawa po kayo Panginoon.
Ano na eh? Walang flashlight. Kikita na na yun guys yung dilim eh. Kaya di mo nakikita yung mga tubig. You know, ang dami.
Ayun, nasa taas naman.
Daming tubig.
Mga bote. Ah. Kaya humihina na. Sana humina na po muna.
Saan ba nagagaling lahat ng tubig?
Ulan.
Natatakot eh.
Kalat mo nga yun.
Ha?
Pasok na sa kwarto eh. Magagaling sa loob pag hindi pag hindi umupa yan. Abot na yung kama ko eh.
Pumasok na sa kwarto?
Oo, naroon nga nagdaan sa likod eh.
Sa pader, sa pader lumod, tumatagos.
May naba, pag nabasa yung kaba, nalagay na lang natin doon sa ano para, para magtuyo.
Ah, humihina na. Sana humina na. Humina na. Baba ka na. Sana yung pag-ipon.
Guys, di mo nakikita yun.
Wala tayong internet dito.
Ayun yung room ni Lolo. Dilim eh. Parang wala ka nakikita. Ayun yung, yung ano namin. Yung lutuan namin. Ayun yung rep namin. Yung, yung pader. Tapos, eto yung ba. May malapit na pumunta sa upuan.
Malapit na sa upuan. Wala tayong magagawa. Ay, sapatos ni Papa.
Oo, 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 oo. Yan ang picture.
Wait lang, naka-video.